Good morning uli. Prepare na natin ang ating pang ano ba tawag dito, pang Shanghai. I-stock natin kasi si Saki Boy. Kailangan lang niya ay baboy. Hindi siya pwede sa mga manok-manok. Kaya iwanan natin ang ating carrot panlagay sa ating Shanghai. Luto ng aking lugaw kasi may sakit si Tana. Tsaka yung nanay niya may sakit. Nilugawan ko. Uso ngayon ang sakit, may mga lagnat. Si Auden, yung aking kaibigan, sakit din, nilalagnat din. Pasensya na, kalawete. <laughs> Kalawete. Kayo mga kamami, ano bang menu nyo ngayon? Ako ito. Sari-sari ang aking menu kasi para naman maiba, araw-araw iba. Talagang maulan. Ingat po ang lahat kasi ang daming bumabaha talaga ngayon. Sumama ang panahon eh. Ulan ng ulan. Kahit man saan eh, inuulan eh. Kaya walang magawa kundi magluto-luto tayo. Ganun talaga. Tag-ulan masarap magluto-luto. Yan, saglit lang.
Malengke ako sa Phase 5 lang eh. Parang mabilis ang ano lang kasi yung ilaw sa aming CR ay parang ayaw nang umilaw kaya pinalitan ko na. Bumili din ako ng ilaw. Tulog pa sila. Tulog pa ang aking mga kasama dito kaya anong aking giniling. Lagyan na natin ang ating carrot kasi para diretso na. Ayan. Carrot. Tsaka liitan na natin ang ating bawang sibuyas para mailagay na natin dyan. Ayan. Liitan na natin ang ating sibuyas, bawang. Kasi nung binili ko to, hindi siya hiwalay ang bili ko. Nauna kong binili ang giniling. Ngayon lumabas ako, saka ko siya binilhan ng ingredients na gulay-gulay.
Hi, good morning po sa aking idol kay Ma'am Grace Tan Felix at saka kay Idol Romeo Katakutan. Sagong Katakutan. Ayan, mga idol ko yan sila. Ganito rin yung content nila. Luto-luto. Tapos, buti pa nga si Idol, si Romeo, si Idol Romeo, may mga ano siya, may fish pond siya, may mga pinagkukuhanan siya ng mga gulay, may farm siya, kumbaga. Libre na yung kanyang mga niluluto sa araw-araw, doon na lang nanggagaling. Kasi ang daming pumupunta sa kanya, bumibisita, kaya pinapakain naman niya. Parang kaartihan niya sa pagkain, lahat din. Halos kinakain din niya, hindi siya maarte. Okay na rin yun, at least hindi siya inarte-inarte sa pagkain. Diba? Tahimik pa ang buong kabahayan, wala pang matulog. Tulog pa silang lahat. Maaga akong gumising kasi ayoko namang mamalengke ng mainit at saka umuulan. Kaya dapat maaga tayo. Laging 6 ang pamalengke para hindi tayo masyadong mahagad dyan sa labas. Nasa loob lang talaga ako ng bahay mga kabebe love. Ayoko nang naglalabas dyan kasi nga, syempre, wala naman tayong mapapala dyan sa labas. Kaya tayo sa loob lang tayo ng bahay. Maging productive ang araw natin. Tayo ay good vibes lang. Yung pangangailangan ng pamilya natin, isipin natin, ang ating kusina. Lagi tayong may pagkain. Kaya ipapasalamat na natin sa Diyos yun na lagi tayong may pagkain. Hindi na natin kailangan maglabas dyan.
Diba? Nasa loob lang tayo ng pamamahay natin at sarili natin ang ating iniintindi. Ayun, pa-vlog-vlog lang ako. Tapos meron din akong sinalihan na app na ano na nagla-live ako pero nag-earn siya ng pera. Kaya doon tayo sa mga maaari nating magkaroon tayo ng income. Huwag tayo doon sa mga chismis lang na wala namang mangyayari. Walang income, makakasira ka pa ng ibang tao. Kaya mas maganda na yung ganito na nasa loob ka lang ng bahay mo, sarili mo lang iniintindi mo, pamilya mo, di ba? Hindi ka na nakasira ng iba, at least kumita ka pa. May mga app dyan na pwede kang magkulong lang sa bahay at kikita ka. Mag-live-live ka lang dyan. Akala siguro ng iba, pag live, ano na, hubad-hubad. Bawal po yun. Ikik ka. Mababan ka dun sa app na yun. Bawal po yung mga ganon-ganon na aktibidad. Masasama po yun. Kaya pag sinabing live, nakatutok lang sa'yo, hindi mo kailangan man kung ano-anong gawin mo sa buhay. Participation lang ang kailangan at di mo kailangan magpakita ng kung ano-ano. Kaya kung pwede lang sabihin yung app na yun, di para ma-share ko din sa iba. Para meron tayong kita, mga kamami. May nagturo lang din sa akin, yung kasambahay ng ate ko. Tinuruan niya ako kung paano. Learning din, learning. Di pa rin naman ako marunong. Inaaral pa rin naman natin kung paano. Ito yung kape ko kanina na hindi ko naubos. Kakapihin na natin ngayon. Tapos lagyan natin ng pampalasa yung ating Shanghai. Para kay Saki Boy ito kasi bawal si Saki Boy sa mga chicken-chicken. Kaya kailangan si Saki Boy ay meron siyang sarili na lulutuin araw-araw kasi bawal si Saki Boy sa mga malalansa. Kaya number 1, bawal sa kanya ang mga manok, tsaka itlog. Yun, bawal. Ayun natin ang ating wrapper. Sana magkasya siya para diba, hiwalay na natin. Wala tayong isi-shoutout. Nag-shoutout na ako kahapon eh. Kaya dapat ano, I don't wanna be forever.
Ayan. Diba, hiwalay na natin to. Ito yung moment na gustong-gusto ko yung naghihiwalay nito. <laughs> Masaya kasi. <laughs> Pero ano, ganyan lang ako. Inihiwalay ko siya ng hindi isa-isa muna. Saka ko siya <laughs> iisa-isa mamaya. Kanya-kanyang style lang yan, oh. Diba? Ganun. Yung mga ilaw namin, kailangan ng palitan eh. Mga madidilim na eh. Yung pagkuha ko nga ng ilaw sa banyo, nagulat ako eh, nag-crack. Ang iniikot ko pa lang at tatanggalin, nag-crack. Takot tuloy ako baka sa akin umano yung bubog. Hirap ng walang lalaki kasi kailangan mo akyatin yung mga papalitan mo ng ilaw, na ganito ganyan. Napakahirap din kasi ikaw lahat-lahat, 'di ba? Akala siguro ng ano dyan, yung mga ex na pala, ex-partner, eh walang hindi mahirap ang maging nanay at tatay. Nako, napakahirap. Lahat gawa mo kahit hindi mo naman alam. Mga gawaing panlalaki dapat alam mo na. Ako nga, pag may mga gagawin dito na kung ano-ano, ako na lang. Kasi wala talaga eh. Akyat na ako dun, kukuha ako ng sili. Lalagyan natin sa ating tinola. Pagkatapos ko nito, <laughs> nag-enjoy pa ako magtanggal nito eh. Kaya sa lahat ng mga kamami dyan, ayan. Happy cooking po. Ano pong menu natin ngayong araw na to? Uulan-ulan, gusto namin ay may sabaw-sabaw. Kaya nagtinola kami. Tinola naman ang amin.